Nasawi ang isang ginang habang sugatan naman ang kanyang mister matapos magsalpukan ang kanilang sinasakyang tricycle at isang motorsiklo na minamaneho ng lalaking residente mula sa bayan ng Pozorrubio. Nangyari ang insidente sa kahabaan ng kalsada ng Barangay Bonuan, Binloc. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Lawrence Keith Calup, COP ng Dagupan City PNP, base sa kanilang imbestigasyon, papasok ng lungsod ang mag-asawa na sakay ng tricycle habang palabas naman ng Dagupan ang motorsiklo. Nag-overtake umano ang motorsiklo sa isang truck at hindi ito namataan ang paparating na tricycle sa kabilang lane. Parehong nagtangkang umiwas ang dalawang motorista, subalit sa parehong direksyon sila nagmaniobra kaya sila nagbanggaan. Dahil sa lakas ng salpukan, nagtamo ng matinding pinsala ang ginang na sakay ng tricycle at idineklarang dead on arrival sa ospital. Nagtamo rin ng sugat ang tricycle driver habang nasira ang parehong sasakyan. Nahaharap ngayon ang motorcycle rider sa kasong reckless imprudence resulting to homicide, reckless imprudence resulting to physical injury at damage to property.
Banggaan po ng isang tricycle and isang motorcycle po sa boundary po ng Dagupan and San Fabian, particularly sa barangay Bonuan, Binloc. Ang nangyari po, yung tricycle po natin, sakay po dito is mag-asawa. Papunta po sila sa city proper ng Dagupan at yung X-Max na papunta, palabas po siya ng Dagupan, heading po sa San Fabian. Ang nangyari po, itong X-Max is 400cc motorcycle. So, palabas siya, mag-overtake isang motor sa harapan niya and isang truck. So, hindi po niya makikita yung nasa harapan niya. So, pag-overtake niya, may kasalubong siyang tricycle. Yun na nga po yung mag-asawa. Napansin ng tricycle na magbabanggaan na sila, so umiwas. Pumunta siya sa rightmost lane. Ito namang naka-X-Max, akala niya na makakaiwas siya, umiwas din. So, pumunta rin sa leftmost. So, umiwas din siya pag ganun. So, nagkasalpukan po yung dalawang vehicles natin. And nakakalungkot po kasi nasawi po yung buhay nung asawa po nung tricycle driver. Tinakbo po natin siya sa R1MC, pero dineklara po ng doktor na dead on arrival. In-interview po natin yung both drivers. Yan nga, na miscalculation, pag-iwas nila. Hindi nila akalain na pareho silang pupunta sa gilid. So, kaninang umaga, ipinila na po natin yung kaso laban sa driver po ng X-Max for reckless imprudence resulting in homicide, reckless imprudence for physical injury dun po sa driver, and damage to property. Sa atin pong mga motorista, doble ingat po tayo sa pagmamaneho. Isipin po natin na may mga pamilya po tayo na uuwian. Mas lalo ngayon, tag-ulan, may mga daanan po na nabutas, may mga daanan po na May naipon po ng mga tubig. Mag-ingat po tayo and i-practice po natin yung low bagets na sinasabi po natin.
Nagpaabot naman ng paalala si Police Lieutenant Colonel Lawrence Keith Calub sa mga motorista na maging maingat at iwasan ang pag-overtake kung walang malinaw na linya sa kalsada at visibility. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol Numero 3, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!